Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Philbang. Ang video kong ito ay pag-uusapan po natin tungkol sa mga O F W, lalong-lalo na po sa mga first-timer. Kung kayo po ay first-timer, kailangan po buo ang loob nyo. Kung hindi po buo ang loob nyo, wag na lang po kayo mag-abroad. Kasi po, pag dito na sa, pag dito na po kayo sa abroad, hindi nyo maiwasan yung homesick. Pag yan ay umatake po sa atin ay gusto natin umuwi, pero hindi tayo agad-agad na makakauwi kasi may kontrata po tayo. At kung pipilitin natin na gusto natin umuwi, may amo na ibabalik tayo sa agency. Tapos may agency naman na sasabihin sa atin na babayaran mo yung gasto bago ka makauwi. Kaya dito kailangan buo talaga ang loob. At saka dito natin maranasan, kung may problema po tayo sa Pinas, hindi tayo agad-agad na makakauwi. Kasi gaya sa akin, nandito ako, uh, first timer po ako, tapos after six months, namatay po yung tatay ko. Hindi ako agad nakauwi. Kasi ayaw pumayag yung amo ko kasi hindi pa daw, hindi pa po daw tapos yung kontrata ko. Sabi ng amo ko, kung makauwi ka or uuwi ka, bakit? Na mabubuhay ba yung tatay mo? Hindi. Mas mabuti ka mag-stay dito, magpadala ka lang ng pera. Yun ang sabi ng amo ko. Tapos pangalawang abroad ko, namatay na naman yung nanay ko. Hindi rin ako nakauwi. Kaya po sa mga first timer kagaya ng <coughs> sa akin noon, kailangan buo talaga ang loob. At saka, kung kayo po ay magpapadala ng pera, kailangan wag lahat. Mag-iwan po kayo para sa sarili nyo. Kasi pagdating ng panahon na kung uuwi kayo, may pera po kayo na kahit konti na nakasave, nakasaving sa atin. At saka, yung mga kapitbahay minsan mag-message lang sa'yo kung gustong humiram ng pera. Pag hindi mo makabigay, kasi inuuna mo yung pamilya mo, sasabihin na sila, nag-iba ka na, kasi nandito ka na sa abroad. Pero hindi nila alam ang hirap ng buhay. Dito mo maranasan ng kumakain ka lang ng Indomie at itlog. Kasi pinipilit mo na ipapadala mo lahat ng sahod mo sa iyong pamilya.
At saka, may mga pamilya din, yung mga asawa sa, Pila, sa Pilipinas. Pag ipapadala mo yung pera mo, ang sahod mo, hindi nila iniisip yung hirap natin dito. Basta winawardas lang nila, iniinom, nagsusugal. Hindi nila iniisip. Tapos wala pa pong sahod natin. Nagme-message na sila na kailangan dito, kailangan walang pera, wala na kaming makain. Mahirap talaga pag ganyan. I- tapos, i-message ka lang pag malapit na ang sahod. Pag makatanggap na ng sahod, ipapadala mo na yung pera, wala nang paramdam, hindi na nagsasabi sa'yo, maraming salamat, natanggap ko na yung pera, ganyan. Di ba masakit sa ating mga O F W? Kahit minsan mag-message naman sila na kumusta na kayo dyan, ganyan, ganyan. Kailangan mo alagaan yung sarili mo kasi ikaw nasa malayo, mag-isa ka lang dyan. Magsakit tayo, magkasakit po tayo dito. Kusa po sarili natin na tutulong sa atin. Kasi pag nasa Pinas po tayo, magkasakit tayo, kung pwede po natin na matutulog, matulog tayo. Kasi may mga anak tayo, may asawa na aalagaan. Mag-alaga sa atin, pero dito wala. Magreklamo ka, hindi pwede kasi binabayaran tayo. Ibigay lang sa'yo ng panadol. Sa, mag, pagkatapos mong uminom ng panadol, sabihin mo, sasabihin sa'yo ng amo mo, yala yala, halika na, magtrabaho ka na. Yung panadol nila dito, parang iniisip na, pag, parang iniisip nila na magic medicine. Pag bigay pa lang sa'yo, iinumin mo, automatic, patrabahuin ka na. Hindi ka talaga dito makaka-relax. Kahit may sakit ka, magreklamo ka, dalhin ka man sa doktor, ganyan. Pero, hindi pa rin pwede. Pagbalik mo galing sa ospital, galing sa doktor, pa, nag-check up ka, umpisa mo ulit yung trabaho mo, tapusin mo yung trabaho mo. Tapos, hindi ka pa maaga makatulog. Hanggang anong oras ang gusto nila, yun pa rin. Kaya, advice ko po sa inyo, sa mga first timer, kailangan po buo ang loob nyo. Kailangan po isipin nyo mabuti yung mga pangarap natin. Huwag magdala sa iba yung mga nakikita natin sa mga TikTok dyan na pagdating dito is nagsasayaw-sayawan dyan sa labas. Hindi. Pumunta tayo dito para magtrabaho para sa pamilya natin. Okay guys, ito po ang konting advice ko para sa inyo sa mga first timer, na sa mga ex-abroad.
At sa mga first timer, maraming maraming salamat po. Ito po ay advice ko po sa inyo. Sana po magustuhan ninyo at sana po suportahan ninyo ako. Okay guys, more power and God bless.